Hi guys, naa na ta. And sa atong video karon kay look at that, mao na siya atong kainan gahapon. So, sayo kay kun adtong merkado or nihabit sa merkado, unya naay daghang mga nag-display didto, mao na siya akong mga napalit natay pasayan dinha, kasag, lambay og um, aninikad, o di ba? Look at that. Lamian kaayo ang atoang kainan, char, o di ba? Ang kana siya ako ang um, kanang pasayan kay one fifty lang na siya. Di kay na siya dagko pero mix na siya dayon ang kasag kay fifty pesos, ang lambay kay two eighty, one kilo na siya og natay aninikad dinha nga balig singkwenta ra pod, o di ba? Tag singkwenta ra na ang aninikad og ang kasag, barato ra kaayo. Tapos lami na kay imong sudan. Ang kanang um, lambay kay ako ra na siyang gipabukalan gamit ang Sprite, as in mao ra jud na siya akong gi ay butang po na akong asin gamay kay ako man nagiugasag maayo, so wala na, dili na na siya parat. And look at that, luto na. Same sa kasag. Pag human sa lambay kay ang kasag akong gilunod dito, same lang gihapon. And look at that, mao na siya atong pakalan gahapon. O di ba ang aninikad kay lami kay na siya gilug gigisahal ra gigisal ra na nako kanang mga lamas, dayon gibutangan akong Sprite og soy sauce, as in practical lami. Unya natay okra dito og syempre suka og um butangan ako patis. And ang katong pasayan kay ato anang gibutang sa freezer kay dili pa na nato lutoon, o di ba? Char, lami kay atong kaon gahapon nga seafoods. And thank you Lord. Og mao ra to siya guys ang atong video. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.